Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang kaso na inaresto ang kawawang biniktima na naman ng mga tiwaling mga pulis. Sa kasong ito ay napahiya ang mga bugok na pulis, dahil sa kanilang pag-aresto na walang warrant. Naakala nila sila na ang batas. Pero kapag tinanong mo naman sa batas ay mga walang alam. Parang si Tulfo nagmamarunong wala naman alam ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Itong mga pulis na ito ay naging salot na sila sa lipunan. Dampot dito dampot doon, na animoy pusa o aso ang tao. Nabigla ka na lang nila aarestuhin na walang kasalanan. Na kinakampihan naman ng mga tiwaling mga fiscal at judge. Mabuti nariyan ang Korte Suprema para pangalagaan ang ating mga karapatan laban sa mga tiwali sa gobyerno. Ginagamit ng mga criminal na mga pulis ang kanilang mga baril para sa kanilang illegal activities. Akala ninyo ubra ang mga modus ninyong mga tiwaling mga pulis kayo. Mga utak polbora kayo. Napahiya kayo ngayon sa desisyon ng Korte Suprema. Pakinggan nyo ang kasong ito. Pinawalang sala ng Korte Suprema ang isang lalaki sa illegal possession of firearm and ammunition dahil sa desisyon nito na walang autoridad ang pulisya na magsagawa ng warrantless search matapos itong tangkaing tumakas mula sa isang traffic violation. Sa isang labintatlong pahinang desisyon, sinabi ng Second Division ng Korte Suprema na ang walang warrant na paghahanap kay Angelito Ridon ay hindi mabibigyang katwiran kapag siya ay nahuli sa isang paglabag sa trapiko, na hindi mapaparusahan ng pagkakulong. Sinabi ng mataas na tribunal na ang pagtatangka ni Ridon na tumakas ay hindi maituturing na isang pangyayari upang bigyang katwiran ang paghahanap. Si Ridon ay naaresto noong twenty thirteen habang siya ay nakamotorsiklo. Binyandere siya ng mga miyembro ng Makati Police dahil sa pagmamaneho sa maling direksyon sa isang one-way na kalye. Nahuli siya ng mga pulis nang mahulog umano sa motorsiklo. Sinabi ng mga opisyal na nang tumayo si Ridon, kumilos siya na parang may inaabot sa kanyang tagiliran, na nag-udyok sa mga pulis na bumunot ng kanilang mga baril at itinutok ito sa kanya. Hinalughog ng mga pulis si Ridon at nakuha ang isang thirty-eight caliber revolver sa kanyang hawak, na humantong sa pagkakaaresto sa kanya. Noong twenty eighteen, hinatulan ng Korte ng Makati si Ridon ng illegal possession of firearm and ammunition.
Inapela ni Ridon ang desisyon sa Court of Appeals, ngunit tinanggihan ito, na nagtulak sa kanya na itaas ang kaso sa Korte Suprema. Sa pagresolba sa kaso, sinabi ng Korte Suprema na ang walang warrant na paghahanap kay Ridon ay hindi makatwiran dahil hindi ito sumailalim sa pagbubukod sa pagiging incidental sa isang legal na pag-aresto. Sa pagbanggit sa Rule one twenty-six, Section thirteen ng Rules of Court, sinabi ng Korte Suprema na maaaring hanapin ng mga autoridad ang isang tao para sa mga mapanganib na armas, na maaaring gamitin bilang ebidensya kahit walang search warrant kung siya ay legal na arestuhin. Gayunpaman, sa kaso ni Ridon, ipinakita sa testimonya ng mga pulis na hindi nila alam na may dalang baril si Ridon nang hinalughog nila ito. Anuman ang kasalanan ni Ridon sa pagpasok sa isang one-way na kalye, hindi pa siya naaresto nang tugisin siya ng mga pulis. Kaya, wala silang basehan sa pagsagawa ng warrantless search kay Angelito. Ang kanilang desisyon na magsagawa ng warrantless search ay batay lamang sa isang haka-haka, hindi sa isang makatwirang hinala, dagdag ng mataas na hukuman. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.